Good morning everyone! Ayan, ang sarap ng tulog ko kagabi mga kababayan. Dito ako natulog sa itaas, oh. Ito po yung higaan ko mga kababayan. Ayan. Ginawa ng kasama na kasama ko dati, si Arnold. Ayan. Dito po ako natulog dahil mahangin po dito mga kababayan. Ayan, at tinanghali tayo ng gising. Alas sais na po. Kailangan na nating bumangon para maligo, tapos bumili ng pangulam para makapag-umpisa na po tayo magtrabaho mga kababayan. Musta po yung morning nyo dyan mga kababayan ko? Sana po ay maganda yung gising nyo tulad po ng gising ko ngayon. Ayan, napakaganda, ang sarap po ng tulog ko mga kababayan. Sobra kasing napagod ako kahapon. Ayun. Ayan mga kababayan, bababa na po tayo para magli- maligo po tayo ngayon. Ayan. Baba tayo mga kababayan. Ay, sarap ng tulog. <coughs> Good morning, good morning, Pilipinas. Ayan. Punong-puno po yung drum. Maligo po ako ngayon dito.
Init pa to.
Hmm.
Init.
Kape.
Bubuan pero minit ang lumigat.
Kape. Ayan, may ano na mga kababayan, oh.
Kape muna tayo kay malamig.
Ininit na tubig. Kape muna tayo ngayon, kape.
Saan ito nila?
Kopi. Ayan, kape muna tayo mga kababayan kong tunay dyan. Sarap ng kape. Hindi talaga ako nagkakape mga kababayan, minsan lang. <laughs> Hindi nagkakape pero nagkakape. Minsan lang ako nagkakape mga kababayan, siguro sa isang linggo lang, mga dalawang bisis lang po. Ah. Kape. Ang daming ano dito mga kababayan, yung langgam. Yung tawag namin dito sa mga Bisaya, yung hakot.
Yan, natapos na po tayong maligo mga kababayan. Kainan na.
Ina na.
At may niluto po kaming sinabaw na isda. Ayan o.
Bansang isda.
Sinabawang isda. Kain na, kainan, kainan. Kay trabaho na pod. Kain, kain. Ito yung kanin namin mga kababayan. Kagabi pa ito. Hindi namin naubos. Ayan, bahaw na. At ito yung masarap na sabaw, bangus. Sinabawang bangus. Kainan na tayo mga kababayan. Dalawa lang po kami. Tapos nito, halo na naman.
Nakagat na kami ng langgam dito mga kababayan.
Ang langgam sa Tagalog, gumagapang pa.
Kawawa ng
Ang langgam sa Bisaya, lumilipad na. <laughs> Grabe ning hakuto eh.
mm, tol. Mm. Ya. Ito mga nang ya. La.
Hmm.
Mm. Two. Na.
Mga babae na pizza eh. Ha!
Ana. Daga.
Yan, tapos na po mga kababayan. Kababayot. Manatagkaon. Ayun, pagkatapos magkain. Masa. Duhaon lang kasako dito ninal.
Yan po yung teknik para madaling mahalo mga kababayan, no? Parang naglalaro lang. Parang nilalaro lang mga kababayan, pero nakakapagod yan. Nakakapagod pong maghalo mga kababayan. Ha, kutas! <clears throat>
Hmm. Malaki.
Mga kababayan, punta na tayo dito sa bandang likuran. Saps! Ay, naanapod mo ron di ah. Dito po ako ngayon magpapalitada. Yan. Yung itong kanto mga kababayan, unahin ko ito ngayon.
Tangan ako dari. Gamay. Butang ka gamay no. Hmm. Kadam pre.
Ayan yung update mga kababayan, at natapos na na din natin tong galing doon sa itaas patungo dito sa baba. Ayan, natapos na po natin. Ang next na natin gagawin mga kababayan ay dito na naman. Dito sa may poste hanggang may poste doon, yan naman ang ating gagawin. Galing doon sa itaas patungo dito sa baba. At yon, pahuli natin yon doon. Yan, yan naman ang gagawin ko mamaya dyan, dyan sa itaas. At dito ah, tapos na, tapos na po. Ayan. Yung mga malaking dyan. Mas madali lang dito sa ibaba mga kababayan dahil po makagalaw po tayo ng maayos. At hindi po tayo na <clears throat> kumbaga nahadlok mga kababayan. Wala, dili ta mahadlok. Kaya yung paa natin ay nakatapak ng maayos. Ayan. At tapos ko na ding nakantuhan mga kababayan. Ayan po yung kantuhan natin mga kababayan, no? Ayan. Napaka straight niyan mga kababayan. At mamaya doon naman tayo.